Alright. Mag-aabono tayo ng ating mga sitaw ngayon. <clears throat> Tara, samahan niyo ako mag-abono. Nakamas ako ng ganito kasi nga mainit, tsaka yung kalapit lupa namin is nag-spray ng pandamo, maamoy siya. Kaya, kaya ganito yung suot natin. Abonohan ko to mga sitaw na to. Yan. Kita niyo yan sa likod ko. Abonohan ko yan ngayon. Ito lang kasi nakaraan, abonohan ko na to, mga ampalaya. Tapos ko lang din mag-abono doon sa baba. So ito, last na to. Last na tong sitaw na to. Ito, hanggang doon. Bali, limang tudling lang yan. Tara, samahan niyo ako mag-abono. <clears throat> Ito yung abono natin. Ayan yung abono natin. Yan. Magkahalong ano yan, urea at saka zero zero sixty. Yung mga maano sa abono, alam to kung ano itong mga to abono na to. Basta pampabunga yan tsaka pampaga, pampalago. Magkahalo, dalawang klaseng abono. Tara. Yan, abonohan naman natin tong okra. Dalawang tudling lang. Pang ulam-ulam lang to siguro. Pag may sobra di benta natin. Diba? Tara. Tapos ko na tong sitaw. Init lang. Mainit lang. Yan oh. Mainit lang talaga. Tara.
Oh, maghugas muna tayong kamay. Hugas tayong kamay. Kasi ano, may abono yung kamay natin. Ayan. Kaya itsura ng kamay natin pag tapos nag-abono. Tara, hugas tayo kamay. Meron kasi ditong ano, meron ditong uh, hose yung tito ko, yung tiyuhin ko, tubig galing bundok. Galing bundok yung hose nila. Yung tubig. Bukal. Ito naka nakarekta sa palayan nila. Ayan. Mag dito tayo maghugas. Di yung abono na galing sa kamay natin, punta sa palay niya. Diba? Lamig ng tubig, parang may yelo. Ganyan siya. Free flowing yan. Ayan. Lakas, diba? Napuputol-putol na lang ngayon dahil pag wala, wala naman yung ulan natin dito eh. Hindi naman lagi umuulan. Pero nung dati malakas ang ulan. Lakas yan. Haba ng ano niyan. Hanggang doon yung ano niya. Lakas ah. Diba? Nasa palayan niya yung ano, hose. Ang laki to. Ang laki ng hose niya. Galing doon sa bundok. Diyan sa taas. Tara, nakapaghugas na tayo. Sobrang init. eleven thirty na ng tanghali. Sobrang init lang. Ito sa likod ko, palay niya to. Palay nila. Yun, tapos na tayo mag ano, abono. Ah, hanggang dito lang muna. Salamat sa panonood.